Hi beautiful people! Ayan, ngayon pong vlog na to ay magbibisikleta kami ng aking mga anak at ang mahal kong jowawa. Ayan. Dahil medyo maganda po ang weather, magbabike po kami. Ayan po ang aking anak. Ayan. Hi kuya, are you ready?
Yeah.
Yes, anak na babae yan. Are you ready, sis? Okay, we go, go, go. Yan naman ang aking bunsusoy at ako ay magpipid, siya ay sa likodan ko. Okay. Okay, at yan naman aking mahal na jowawa. Ayan, ang kanyang bike. Tinatawag itong fat bike. Ayan, mataba kasi yung gulong niya, kaya fat bike. Ayan. Okay, ready na tayo guys. Tayo ay magbike na. Ayan na, nagbabike na kami guys. Ayan yung mga anak ko sa unahan. Sarap kaya magbike. Pag ginahatid ko yung mga anak ko, bike ako palagi sa umaga at sa hapon. Nasaan na kayong mahal kong jowawa? Sa likodan. Ayan. Medyo hinihingal-hingal kasi medyo matagal na din akong hindi nakapag-bike. Ayan ang aking mahal na jowawa. Yan guys, yan ilog yan oh. Minsan dyan kami nangingisda. Yan ay gawa lang sa kamay ang ilog na yan. Ayan. Punta kami sa gubat. Medyo hinihingal ako ah. Ba't ganun? <laughs> Kasi ang tagal ko na din nakapag-bike talaga. Kasi 2 weeks na bakasyon.
Hanging stomach hebben.
Wow. Ayan, itong inista pa namin. Okay lang. May mga iba-ibang manok. Ano yung welcome is that?
Fazant.
Fazant. Minsan may baboy ramo. Baboy ramo. Ayan oh. Baboy ramo. Kakaloko! Ang daming manok oh.
Kijk naar zijn hanging buik.
Kaya hanging bird daw ang tawag yan nila. Ayan, oh. Ang laki ng baboy ramo kulay black. Ayan yung aking tatlo. Papa. Ang taba ng kanyang bisikleta. Yung wheels, yung mataba. Ayan. Fat bike ang tawag. Ayan. Dagdadi! Hello! Ayan.
Kamusta?
Okay. Ito naman yung aking dalawang si kuya at si ate. Si Bunso nasa likodan ko eh. Kuya, ate! O, diba ang galing ko magbike tapos nag-people pa ako. Pak! O, diba? Kuya! Ate! Ayan, oh. Ilog yung nasa gilid ng daan. Diba ang galing? Pero yung ilog na yan, Ay, hukay lang. Gawa sa kamay. Doon na yung mga dalawa kong junakis. Diba? Ang aking anak, hi Ian! Stop mo na mag-drive, mag-call pa eh. <laughs> Guys, oh, nasa gitna kami ng mga puno.
Denk niet dat dat beetje Filipijnen, dan de bladeren afvallen.
Jawel, sabi na balik ka balik. Ayan, naglagas na yung mga puno, kalbo na oh. Oh, diba? Magpunta kami sa gubat. Hi!
Die boom is misschien al oud, hè.
Dito, sabi ng asawa ko.
Naast u, naast
Ah, ito daw, itong puno na katabi ko ay siguro 100 years old na raw. Ayan. Ah, diba? Doon na yung mga anak ko. <laughs> Yun na yun nila. Sige. Guys, yun ay taniman ng strawberry. Ayan, yung malaking puti na nakikita nyo. Strawberry, taniman.
Wacht, niet zo rap, hè. Niet zo rap, hè. Hè, liefst.
Yeah?
Allee, nu moet jij zeggen, hè. Comment, hè. Hier. Allee.
Ah, hi, guys.
De oudste weg van België, hè. Nee, een van de oudste wegen, hè.
Yeah. Alay, go, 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 go!
Dat van die mevrouw haar hoofd
Ito ay lumang
Allee.
is zo.
daan dito sa Belgium, diba? May mga
Maar hier zijn er niet als je ver rijdt.
Ang hirap na mag-bike.
Leider praten maar.
Kasi ayan, ang ano na ng bato. Hirap na mag-bike kasi yung bato, oh. Oh my God, mamaya ma. Woo! Oh my God, eh. Ha? Moeilijk, hè? Ang ganda ng gilid, oh. Ano yung ano niya, yung damo niya, parang tapos na. Ay, damo yung dahon, parang tapos na. Yan, alis goed. Ha? Galingan mo, ha? Yan. Toen ik de boompjes zag. Ayan, meron ako nga nag-film ang aking jowawa. Ayan. Hindi niya siya daw ang mag-film.
Luister, hè. Luister, hier zijn dat niet.
Lakasan ko pa daw. Sabi ko, meron akong taga-film ngayon. Daw. Kasi ikaw pa nag-request sa akin na mag-film. Ayan. Kaya, nahirapan daw ako kasi sa daan eh. Ang hirap nga. So, kaya ko to.
Good.
Nou, filmen?
Tot waar?
Hè?
Tot waar is de bike?
Nog een kilometer.
Ugoy. Natasinok. Ayan guys, nagpalit kami. Hindi ko kinaya. Mahaba-haba din pala. <laughs> Dito naman ako sa fat bike. Kapag babike namin, may kabayong dumaan. Tatlo siya, oh. Magkahanay. Ano ba? <laughs> Cute. Dito na kami sa gubat, guys. Beautiful people pala. Ayan. Pero yung gubat nila ito, oh, diba? <laughs> Yung puno, pare-pareho ng hugis. Pare-pareho ng taas. Punong nyog. O, diba? Hindi, joke lang. Hindi yan nyog. O, ayan. Andiyan na yung aking mga junakis. At banda roon, ayan. Madaming tao nakaupo-upo. Hi, yani. Ay, naku, tulog na pala yung aking batutoy. Ayan. Ayan. Okay, bumalik yung jowa ko. Nagpalit ulit kami ng bike. Hindi ko kasi kinaya. Ayan. Ano ba? Mga puno. Guys, nakabalik na kami dito sa kalsada na maayos-ayos ng bisikletahan. Nakatulog na yung baby ko, bunso. At dito po nagtatapos ang aking
Hier rechts is manege.
manege. Tatapos ang aking vlog sa araw na ito. At yung mga bago pa po ay paki-likes, hit the notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga vlog. And subscribe!